Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Palawan o Siargao.
Sana all.
Uy, Palawan. Ganda dyan. Palawan. Pawn shop pala.
Ayun guys, so tulog na tulog si Papa.
Gumanti.
Tapos may one K sa ilalim ng unan niya. Pag sinusorte nga naman, kukunin natin yan guys.
Huwag mong subukan. Masisira
Huwag mong subukan. Masama yan. May pa-suspense pa. Magbayad ka lang kuryente. Magbayad ka lang sa kuryente. Ay, ganda. Oh.
Eh! Ba't inalis mo yung kamay mo, be?
Oh, siya na eh. Ba't nagkaibag?
Puyat si Ivana. La. Oo, eh. Nakakatakot ka, di ko November. Pero brown yung eyes ni Ivana.
I D siya. Dog, patingin akong I D mo, dog.
Buti pa yung aso may trabaho.
Si Puti. May I D siya ba?
Ang mga balahin maka mababawasan yung sahod niya.
Guys, bumili kami ng aircon. Nakakaluwag-luwag na ang person. Pero bakit ganun? Imbis na mainitan kami, ah, imbis na malamigan kami, naiinitan kami dyan. Anong mali dyan?
Parang baliktad kasi.
Eh di ba nga, may tumutulo pang tubig. Ano, yung parang maliit na yan.
Lamang.
Tumutulo yung tubig dyan para may malamigan ka pagka natuluan ka ng tubig. Di ba?
Oh, hello. Ano? Sumuka ka ng dugo? Bakit? Ano lang, inuman mo lang yan ng ano, Nyosep, mawawala yan.
Sumuka ng dugo, tapos Nyosep?
Nag-react agad si tatay. Mali nga naman kasi yun ate. Ano ka ba? <laughs> It's a prank.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now,
Saktong nood lang si nanay ah. <laughs> Hindi siya nagulat sa pinapanood niya. Nagulat siya sa dala mong dahon na malunggay.
Bring me for five hundred pesos.
Uy, uy, ano yan, ano yan, ano yan?
Bring me asawang hindi bungangera.
Kinalimutan niyo five hundred. Kalokohan daw yun. Wala daw gano'n.
Tatlong hacks para maging habulin. Number one, magpabitin. Ika nga, less is more.
Hmm. Kili-kili.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pinaamoy eh.
Tapos na.
Bahala ka sa buhay mo.
Ang bira ka.
Hmm?
Aba.
Okay tayo.
Mga dating tao yan. Naging aso lang. Yung kabado ka at nakalimutan mo ron. Nagmano yung nanay.
Sorry, sorry.
Siya rog malipat pa mo ani. Ipuno na gid og signage niya. Di na jud mo malipat og grabe signage. Ug walay nasangit diri nga container van. Duwa gyud gibutangan nig signage.
Sobrahan mo pud sa signage.
Ipuno. Kulirit, kulirit, kulirit.
Oh, asa ka ni? Karon pa mo kita ani no. Paksiw nga nay ice.
Hmm.
Bitaw way agas.
Wala walang tubig. Nainip na yung multo sa bahay. Kaya oh, naglaro na muna. Basura lang yan. Ano yan? Bayabas? <laughs> Ah, gutom. <laughs> Kaya ganyan hindi aso ko eh. <laughs> At least may ilaw. Oh, wasak. Baka ito? Ay, hindi. Puro wasak. <laughs> Ah, sino kaya may kasalanan? Pare-pareho eh. Chill lang si kuya eh, no?
Grabe pag may make-up naman yan natin.
Ginagawa mo.
Hinanap kung saan babagay eh. Ah, sumubra ata. <laughs> Sabay-sabay talaga eh. Ulo eh. Ibig sabihin bola. Ay, bola ang tinitingnan nila.
Sorry, sorry.
Kakahilo naman yan.
Okay tayo.
Hmm, bang pinagbawalan ka sa bahay maglaro kaya. Hmm. Bago eh. Siyempre bago talaga. Nila pare-pareho. Doon pa rin ang punta. Nako, yung filter natin na wala.
Sorry, sorry.
Aba! Bumata.
Uy, uy, sana all.
Ganito kumain ng mikmik. Dahan-dahan para hindi ka maubo.
Teknik sa pagkain ng mikmik.
Hindi totoo yan.
May teknik pala dyan ah.
Hmm?
What? Ginaya. Ah, Makati lang.